Ayun mga kagamba Yves, hindi ko na nabidyoan yung pagpapakain ko ng gagamba mga kagamba Yves. Pero ayan, pahamog time na tayo mga kagamba Yves. Good evening po sa lahat. Ayan, sa mga nag-aalaga po ng gagamba, magpahamog na din po kayo. So ayun, pakita ko lang yung mga gagamba saglitan na yan. Kakalagay ko lang mga kagamba Yves. Ayan. Mga binuotsog ko na kasi pampet naman na din naman na to. Para masigla sila. Tapos papaitlogin din para sa susunod eh makapag-harvest tayo ng mga sarili nating Marcos Lane dito. Papakawalan natin yan sa mga place na secret place yan na maraming mga puno dito banda sa amin. So ayan, maraming maraming salamat ulit mga kagamba Yves sa mga sumusuporta sa akin dyan. Tapos sa mga naghanap pa na ng gagamba mga kagamba Yves sa April, siguro 5 or 6 na ako makakapag balik ulit sa pagbebenta ng gagamba. Kasi need ko muna naman ng pahinga mga kagamba Yves. Focus muna ako sa sarili ko. Tapos pagka-uwi ko ng Boracay, ayan, bakbak ulit tayo. Magbebenta na ako ng mga gagamba ulit. So ayun, hanggang doon na lang mga kagamba Yves at tumatagal yung video natin. Ayan, peace out.